Alas 6 ang pasok mo, mag-aalas 3 na gising ka pa. Amanda, isang-isa na lang kukunin ko na yung cellphone na yan. Yung mga barkada mo na yan, lalo na yung cellphone na yan, yan talaga ang dahilan kung bakit ako laging stress sa'yo. Akin na nga yung cellphone na yan. Akin na. Ayan na, Amanda. Narinig mo lahat sinabi ng doktor sa akin. Pinakabawal yung ma-stress. Amanda, gusto ko pang tumagal buhay ko. Gusto ko pang humaba yung pagsasama natin dalawa.
Opo, Papa.
Kaya pag alam mong hindi maganda sa paningin, linisin mo na agad. Pag alam mong hindi magiging maganda yung kahihinatnan na magiging desisyon mo sa mga gawain mo dito, huwag mo na ituloy.
Opo, Papa.
Ha?
Opo.
Ay, Panginoon, sana mawala to agad. Sige na, papahinga muna ako. Ibinili ko sa'yo ha. Ayan, malinis ulit. Marunong ka naman eh. Ang kulang lang talaga sa'yo, mahilig ka sa mamaya. Mahilig ka sa bukas. Ikaw rin ang gagawa, Amanda. Dalawa na lang tayo dito. Please naman, ha? Tsaka isa pa. Saglitan na lang naman eh. Makatapos ka lang ng high school, kukunin ka na ng tita mo doon sa London. Huwag mo ko isipin. Importante matapos mo yan na maayos. Sige na, pahinga na ako.
Po.
Ay.
Hello po, good day! So for today's video po, ikakwento ko po sa inyo kung gaano po kabait yung papa ko po.
Amanda!
Po?
Amanda!
Po?
Sabi ko sa'yo, hugasan mo na yung plato rito eh. Pinaabot ko na naman ng ganitong oras. Hugasan mo na to.
Opo, Papa.
Kanina pa eh. Na naman tayo sa mamaya-mamaya eh. Ibig sa tapos na yung gawain eh. Hugasan na to.
Opo.
Tignan mo, sinabi ko na eh. Ba't di ka pa tulog? Anong oras na?
Papa, may tinatapos lang po ako na edit.
Anong edit? Kailangan ba sa school yan?
Hindi po pa.
Matulog ka na. Alas 6 ang pasok mo, mag-aalas 3 na gising ka pa. Tapos magrereklamo ka sa umaga, masakit ang ulo mo. Hanggang sa malilate ka at di ka na pumasok. Amanda, isang-isa na lang kukunin ko na yung cellphone na yan. Matulog ka na.
Opo pa.
Kuya? Kuya? Oh, pasok ka na, anak.
Atol, oh, saan kayo galing?
Oh, bless, bless.
Uy, ang init, pawis na pawis eh.
Eh, kuya, napadaan lang kami.
Ito muna.
Ay, grabe init. Eh, si Amanda, kuya.
Eh, nagugas na ng plato tapos sumibat na naman eh. Bakit ba?
Ay, Diyos ko, kuya, yung anak mo na yan. Alam mo ba na sikat na sikat na yan?
Ano sikat?
Viral yung mga video ginagawa niya.
Anong video?
Yung mga ano, ginagawa niya dito sa bahay. Tulad ng pagiging mabuting ama mo.
Patingin nga.
Ito, kuya, oh. Ayan, oh, panoorin mo.
Pa.
Bakit inaabot ka na naman ng ganitong oras, Amanda?
Papa, may tinapos lang po kami na video ng mga classmate ko po.
Lintik na video-video yan. Para saan? Vlog-vlog? Content-content? Amanda, kasama ka. Nung sinabi sa akin ng doktor na bawal ako ma-stress. Pero magmula nung galing tayo sa ospital, palala ka ng palala. Tuwing makikita kita, puro ka cellphone. Puro ka video. Hindi ko ikinatutuwa yung ginagawa mo na yan sa social media. Hindi ako gumagastos ng libo sa eskwelahan mo para maging vlogger ka lang. Amanda, yung gusto ko sa'yo, napakaganda. Hindi para sa akin yun, para sa'yo. Tatapusin mo lang yung high school, kukunin ka na ng tita mo sa London. Tapos, Amanda, para sa magandang buhay may sinasabi ko sa'yo. Hindi ko gusto yung pagbablog-vlog na yan.
Papa, kasi may gusto po akong sabihin.
Wala akong pakialam sa'yo kung anong gusto mong sabihin. Wala ka pa sa tamang edad. Wala kang karapatan para diktahan ako kung anong gusto ko sa buhay mo. Dahil wala akong masama. Wala akong ibang intensyon kundi ikabubuti mo, Amanda. Dalawa na lang tayo sa mundong to. Yung mga barkada mo na yan, lalo na yung cellphone na yan, yan talaga ang dahilan kung bakit ako laging stress sa'yo.
Papa, please. Payagan niyo na po ako mag-vlog.
Hindi nga pwede, Amanda. Wala kang kinabukasan dyan. Akin na nga yung cellphone na yan. Akin na.
Papa, wag!
Tumabi ka!
Papa, wag!
Tumabi ka!
Papa, please.
Tumabi ka!
Hayaan mo naman ako magsalita. Ay, pakinggan mo naman ako, Papa.
Anong papakinggan ko sa'yo, Amanda?
May mabuti ka ba sasabihin? Walang magandang maidudulot yung pagbablog na yan.
Papa, kaya po ako nagbablog. Kasi ayaw ko na po ulit mangyari yung nangyari kay Mama.
Anong ibig mo sabihin?
Papa, kaya ko po gusto sumikat mag-vlog. Kasi ayaw ko po umalis, Papa. Ayaw ko po kayong iwan kasi may karamdaman po kayo. Gusto ko po kayo alagaan. Papa, ayaw ko po kasing mangyari yun sa'yo. Yung darating yung time na sobrang hina mo na po. Pero sobrang layo ko po sa'yo. Tulad po na nangyari sa inyo ni Mama. Si Papa, kung wala ka sa ibang bansa, habang pinapanganak ako ni Mama, eh di sana, magkakasama tayong tatlo ngayon.
Sorry, anak. Ah, sorry. Hindi ko alam na yung pala yung nasa isip mo. Kaya mas ginugusto mo na lang mag-vlog. Hindi ko alam na para sa akin pala yung gusto mong mangyari. Sorry, anak. Tama ka. Siguro nandun lang ako sa tabi ng nanay mo na pinapanganak ka. Sana mas lumakas ang loob niya.
Kaya wala may kasalanan ng anak. Baka yun talaga yung kapalaran natin. Lalo ng mama mo. Pero salamat, anak. Naiintindihan ko na. Naiintindihan ko na. Sorry. Hindi po ako nagtitinda ng balot eh.
Eh, ba't sumisigaw po kayo kanina ng balot?
Balong. Balong kasi dito naka-address yung ano, yung di-deliver akong tong balde.